High school pa lang ako noon sa Negros. Malaki ang school namin, sobrang lawak ng campus, maraming lumang gusali, at napapalibutan ng kakahuyan. Isa ito sa pinakamatandang paaralan sa amin, kaya't hindi na bago ang mga kwentong kababalaghan. May estudyanteng sinasaniban, may batang umiiyak sa walang laman na silid-aralan, at may mga aninong gumagalaw sa pasilyo kapag madaling araw. Pero ang pinakakinatatakutan sa lahat ay ang kwento tungkol sa babaeng nagpapakita sa salamin ng lumang CR sa dulo ng abandoned building. Sabi nila, dati siyang estudyante roon, isang babaeng nabaliw sa pag-ibig sa isang guro. Hindi siya pinansin, kaya't nagpakamatay siya sa loob ng CR. Simula noon, maraming estudyanteng nagsasabing may nakikita silang refleksyong hindi kanila. Minsan, may bumubulong sa likod nila. Minsan, may sumasabay sa kanila habang nagsusuklay. Hindi ako naniniwala hanggang sa maranasan ko mismo ang bangungot na iyon. Camping namin sa school nang mangyari ito. Masaya ang lahat, may bonfire, kwentuhan, at tawanan. Pero kahit anong ingay ng mga kaklase ko, may bumabalot na kakaibang lamig sa paligid. Hindi ko alam kung guni-guni ko lang, pero parang may mga matang nakamasid sa amin mula sa kakahuyan. Nag-assign ng chores ang leader namin na si Jason. Ako ang inatasan niyang kumuha ng tubig sa CR. "Dun sa lumang building," sabi niya. Mas malinis daw ang tubig dun. Napatingin ako sa kanya. "Dun? Oo, bakit? Takot ka?" Napangiti ako ng pilit. Hindi ko ipinahalata na kinabahan ako. Wala naman akong balak maniwala sa kwento-kwento, pero hindi ko rin maiwasang kabahan. Gusto ko mang tumanggi. Ayoko namang matawag na duwag. Dala ang timba, naglakad ako papunta sa lumang building. Malamig ang hangin, tahimik ang paligid. Tanging yabag ko lang ang naririnig ko habang papasok ako sa loob ng CR. Nang buksan ko ang ilaw, kumidlat sa labas. Sandaling nagliwanag ang buong silid, saka bumalik ang kadiliman. Walang tao, walang kahit ano. Huminga ako ng malalim at lumapit sa Habang pinupuno ang timba, napatingin ako sa lumang salamin sa harap ko.
Gripo.
At doon ko siya nakita. Sa refleksyon, may isang babaeng nakatayo sa likod ko.
Mahaba ang buhok niya, halos natatakpan ang mukha. Hindi gumagalaw. Hindi humihinga, napatigil ako. Pakiramdam ko, bumigat ang paligid, parang lumubog ang katawan ko sa lamig. Nanlalambot ang tuhod ko, pero hindi ako makagalaw. Bigla siyang lumapit, dahan-dahan, parang wala siyang mga paa. Habang lumalapit siya, unti-unting lumilitaw ang mukha niya. Maputla, sunken eyes, nakangiti. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Pumikit ako at sinimulang dasalin ang Hail Mary ng pabulong. Mahina ang boses ko, nanginginig. Hail Mary, full of grace. Nagdasal ako ng taimtim, pilit na pinapakalma ang sarili ko. At doon ko narinig ang hindi ko inaasahang sagot. Hail Mary,
full of grace.
Sinabayan niya ako, boses niya, mas malalim, mas malamig. Napamulat ako, hindi makapaniwala sa narinig ko. Mula sa refleksyon, nakita ko siyang tumatawa. Hindi iyon ordinaryong tawa, malalim, basag, parang galing sa ilalim ng lupa. Hindi ko na kaya. Tumakbo ako palabas ng CR, hindi na lumingon. Mabilis ang tibok ng puso ko. Nanginginig ang buong katawan ko. Pagkarating ko sa bonfire area, napahinto ako. Nakapalibot sa akin ang mga kaklase ko. Lahat sila nakatingin sa akin. "Bakit?" tanong ni Jason. Hindi ako sumagot. Nanginginig ang labi ko. Hindi ko alam kung paano ipapaliwanag ang nakita ko. Mula noon, hindi na ako bumalik sa CR na iyon. Kahit kailan, kahit nung nakatapos ako ng high school, kahit nung bumisita ako sa dating school namin, hindi ko kayang dumaan malapit doon. Pero kahit ngayong matanda na ako, may mga gabi pa rin na nagigising ako, pawisan, habol ang hininga, kasi minsan, sa dilim ng kwarto ko, naririnig ko pa rin ang boses na yon, paulit-ulit. Hail Mary, full of grace. At pagkatapos, isang mahinang tawa.